Hello guys, good morning. Today is Monday. Sunny day. Not holiday. Oh, ang ganda ng nature. Nature spring. Ito kami naglalakad ng alaga ko. Kumusta ang all? So dito na nga, parang tumaba yung mukha ko. Mukha ko lang pala. Ayan. Ang dry na nga ng mukha ko eh. Kasi ang kapal, charot. Malamig na kasi dito. Kaya everything's dry. Yun nga. Diba? Ang ganda. Oh, ang ganda oh. Sunny day. O, diba guys, ang ganda dito, presko. Tapos may hangin pa doon sa taas. Sobra. Sobrang presko. Tayo sila nag ano, exercise. No? Mga matatanda na to. Pero maliksi pa. Doon tayo lok sa ano, Mountain Dew. Kaso pagod ako lok mag ano, akyat. Huwag tayo doon. Dito tayo. Ayaw mo pumasok dito? Kaso nakakahingal doon, lok. Walang patag. Paakyat. Wag na, masanay ka pag akyat doon. Hahabulin pa kita kapag gusto mo. So guys, dito na lang kami ng alaga ko. Hindi na kami aakyat doon sa taas. Oh, grabe. Ang lamig banda dito, guys. Kasi grabe talaga yung mga ano, kagubatan. Akala mo nasa kagubatan ka. Oo, ito yung itsura kapag umaga. Sobrang peaceful. Ganda ng ano, everything maganda. Oh. Ay, naantok ako. Kakagising ko nga lang. So, doon tayo sa ano, pa-wifi tayo, look. This is our building. Find our flat.
So, dito nga tayo, guys. Thanks for today's. Bye-bye.